Al-Iman bil Kutub. Ito naman ay uh, ang paniniwala sa mga kasulatan. Isa sa mga saligan ng ating pananampalataya na tayo ay maniwala sa mga kasulatan. Ang ibig sabihin ng kasulatan, yung mga kasulatan na pangkalangitan na ipinahayag, ipinadala ng Allah subhanahu wa ta'ala sa mga propeta, tulad ng Torah na ipinahayag kay Prophet Moses sa wikang Hebrew, ang, uh, ang Salmo na ipinahayag kay Prophet David, ang Ebanghelyo na ipinahayag, ang dito, yung Zabur kay Prophet David, at yung Ebanghelyo naman, yung Injil kay Prophet Jesus, at ang Quran na ipinahayag kay Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam sa wikang Arabic. Itong tinutukoy nating mga kasulatan na dapat nating paniwalaan ng walang pag-aalinlangan, walang pagdududa, dahil ito ay mula sa Allah. Ang lahat ng ito ay salita ng Allah. Pero tinutukoy natin dito na mga naunang kasulatan, yung sa original na kasulatan, original ng Torah, original ng Salmo, original ng Ebanghelyo, ng Injil. Hindi yun sa ngayon na nasa kamay ng mga Hudyo, nasa kamay ng mga Kristyano, dahil ito ay nabago na, nadagdagan, binawasan. Pero sa pangkalahatang paniniwala, pinaniniwala natin ang mga naunang kasulatan ay tunay na mula sa Allah at tunay na salita ng Allah. Ang tanging nananatili sa tunay na anyo na salita ng Allah, ganap, buo sa wikang Arabic, ang Quran. Ito ang siyang nananatili hanggang sa ngayon at hanggang sa pagguno ng mundong ito, mananatili ang katotohanan ng banal na Quran. Dahil sinabi ng Allah subhanahu wa ta'ala, inna nahnu nazzalna dhikr wa inna lahu lahafidun. Ang ibig sabihin, nangako ang Allah subhanahu wa ta'ala na pangalagaan niya sa pagbabago, sa pagpapalit ang banal na Quran, dahil ito ay nasa ilalim ng kanilang, ng kanyang kapangyarihan. Ang paniniwala sa mga kasulatan ay napapaloob dito ang apat na bagay. Una, ang paniniwala na ang pagkababa nito, ang pagkapahayag nito ay mula sa Allah ng katotohanan, walang pag-alinlangan. Pangalawa, ang paniniwala sa mga pangalang nalaman natin o napag-alaman natin. Lahat ng katulad na nabanggit ko, ang Quran ay pinahayag kay Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ang Torah na ipinahayag kay Moses, ang Injil, ang Ebanghelyo na ipinahayag kay Prophet Isa, Jesus, at ang Zabur, ang Salmo na ipinahayag kay Prophet David. Marami pang mga kasulatan na ipinahayag ng Allah subhanahu wa ta'ala, pero ito ay pininiwala natin ang pangkalahatang paniniwala. Ang pangatlong uh, napapaloob sa paniniwala sa mga kasulatan, ang paniniwala sa lahat ng mga nailahad nito na mga balita, kasaysayan na siyang napatunayan mula sa Allah. Katulad halimbawa ng mga kasaysayan na napapaloob sa banal na Quran nang hindi nabago sa mga naunang kasulatan. Yung mga hindi nabago sa mga naunang kasulatan, pininiwalaan din natin. Sa madaling sabi, kung ano yung mga, mga kasaysayan, mga katuruan na tumutugma sa banal na Quran na naniniwala tayo mga Muslim na yun ay nananatili sa katotohanan. Pang-apat na napapaloob sa paniniwala sa mga kasulatan, Ang pagtaguyod sa mga alituntunin nito. Kailangan nating isabuhay ang mga batas ng ganap na pagsunod, pagkalugod at pagpapakumbaba. Maging ito man ay ating naunawaan kung ano ang mga layunin dito o hindi kaya natin naunawaan ang mga batas ng Quran, ng Islam. Kuminsan, batid natin kung ano ang banal na layunin dito. Kuminsan, nakakapagtanong tayo, ano kaya ito? Anong ibig sabihin nito? Anong layunin dito? Hindi natin alam. Pero magkaganon pa man, kinakailangang bukas ang ating puso at diwa na tinatanggap natin. Ang mga naunang mga kasulatan ay tunay na nabago. Tulad ng sinabi natin, maliban na lamang sa Quran. Kaya dahil ang Quran ay nananatili sa tunay na anyo nito, ito ay sumasaklaw sa lahat ng kasulatan. Pinawalang saysay na ang mga naunang kasulatan. Kaya tayo mga Muslim, hindi na tayo kailangan sumangguni sa Torah, sa, sa Salmo, o di kaya sa Ebanghelyo, sa Injil. Dahil tinipon ng lahat ng mga katuruan sa mga naunang kasulatan at nandito na sa banal na Quran. Kaya hindi na tayo nangangailangan na sumangguni sa mga naunang kasulatan. Nandito ang banal na Quran na siyang sumasaklaw sa lahat ng katuruan ng mga naunang kasulatan. Sabi ng Allah subhanahu wa ta'ala sa Suratul Ma'idah, aya forty-eight, wa anzalna ilaykal kitaba bil haqq musaddiqan lima bayna yadayhi minal kitabi wa muhaiminan alayhi. At aming ibinaba sa iyo, O Muhammad, ang aklat ng ganap na katotohanan na nagpapatotoo sa mga nauna sa kanya na aklat. Ang Quran ang nagpapatunay, nagpapatotoo sa mga nauna mga kasulatan, binigyan ng katotohanan ang mga nilalaman nito. Kaya matatagpuan sa banal na Quran at bilang saksi, pinapatunayan at sinasaksihan ang mga naunang mga kasulatan ay tunay na mula sa Allah, tunay na mga katuruan, yung mga original na katuruan. Kaya dahil dito, hindi na natin kailangan pang magpairal, magpasailalim sa mga batas na nilalaman ng mga naunang kasulatan dahil ito ay kinilala at nasaklawan na ng banal na Quran. Ang paniniwala sa mga naunang kasulatan at ang lahat ng kasulatan, kasama na doon ang Quran, ay nagbibigay ng magandang bunga sa buhay ng isang mananampalataya. Una, ang kaalaman sa pangangalaga ng Allah subhanahu wa ta'ala sa kanyang mga alipin. Tunay na sagisag at wagas ang pamamahala ng Allah sa kanyang mga nilalang. Binigyan tayo ng mga aklat na maging gabay natin. Ang mga naunang mga tao, hindi pinabayaan ng Allah, binigyan sila ng aklat. Tayong kasalukuyan sa panahon na nasasakupan ng batas ni Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ang Quran hanggang ngayon, nandyan ang pangangalaga ng Allah, ang kanyang gabay, ang kanyang katuruan, na kung tayo'y sasangguni sa banal na Quran, matutuntun natin ang matuwid na landas. Kaya hindi tayo pinabibi- pinababayaan ng Allah subhanahu wa ta'ala.
Kapag ka ang tao ay sumasampalataya sa Allah, alam niya kung ano makakabuti sa kanya sa mundong ito at sa kabilang buhay. Basta't huwag lang humiwalay sa banal na Quran at sa mga naipahayag ng propeta ang kanyang sunnah. Dahil sinabi ng propeta sallallahu alaihi wasallam, naiwan ko sa inyo ang dalawang bagay, ang Quran at saka ang aking mga kapahayagan. Hanggat hindi kayo lumalabas dito, mananatili kayo sa katotohanan. Pero pagka lumihis kayo dito, kayo ay mawawala sa katotohanan. Pangalawa, na napapaloob o nagiging bunga o magandang bunga ng paniniwala sa mga kasulatan, na pag-alaman natin kung gaano kabanal ang mga layunin ng Allah subhanahu wa ta'ala sa kanyang batas. Dahil nagtakda ng mga batas ang Allah subhanahu wa ta'ala sa bawat pamayanan na sumasang-ayon o naaayon sa kanilang mga kalagayan. Iba ang mga batas ng mga naunang mga tao sa atin, ng mga naunang mga propeta, sa mga batas na sa kasalukuyan, na ito na ang pinakaganap na batas na ipinahayag ng Allah sa atin. Iba, iba ang pagdarasal ng mga naunang mga tao sa pagdarasal natin. Iba ang mga patakaran sa mga iba pang mga napatunayan sa mga naunang kasulatan, naunang mga propeta, sa mga batas na kasalukuyang kinakaharap natin at natutunghayan natin sa banal na Quran at sa naipahayag ng propeta sallallahu alaihi wasallam. Dahil sinabi ng Allah subhanahu wa ta'ala sa Suratul Ma'idah aya forty-eight, Likullin ja'alna minkum syar'atan wa minhaja. At ang bawat isa sa inyo, ibig sabihin sa bawat propeta, ay binigyan ng batas, tinakdaan ng batas at daan, pamamaraan na magiging gabay nila sa pang-araw nila, araw nilang ikinabubuhay, maging sa kanilang pamumuhay sa mundong ito at sa kabilang buhay. Pangatlo na nagiging magandang bunga sa paniniwala sa mga kasulatan ay ang pasasalamat sa mga biyaya ng Allah sa mga ito. Ibig sabihin, bilang mga Muslim, kailangan natin lubos-lubusin ang ating pasasalamat sa Allah dahil sa mga ito ng mga biyaya. Sabi ng Allah subhanahu wa ta'ala, la in shakartum la azidannakum. Kung kayo ay tumanaw ng utang na loob sa mga biyayang inyong tinatamasa, lalo pa itong lalago at lalaki at dadami. Hanggang dito na lamang at uh, inshallah um, sa mga susunod na aral na tatalakay natin ang mga iba pang mga aral. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.